Irido ang sarong driver matapos na makabunggo ang pigmamaneho kaining tricycle sa sarong ten-wheeler truck na nakaparada sa gilid tinampo kan Barangay Binatagan, Ligao City. Pasado alas onse nin banggi kasuodma, Oktubre twenty-five. Binisto ang driver kan tricycle na si Ruben Valles, singkwenta y otso anyos, na residente kan Barangay San Agustin, Libon. Mantang ang driver naman kan truck iyo si Richard Dolores, kwarenta y dos anyos, kan Guruyon, Juban, Sorsogon. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Francisco Matoseños, Chief Investigator kan Ligao City Police Station, gikan uwas pasisiring kuta sa sentro kan Ligao si Valles. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, dai kaini nareparo nakaparadang truck dara kan diklom sa nasabing porsyon, hasta sa buminangga ini.
Actually po, ma'am, ah, hindi ko masabing, hindi ko po makategorize kung ito pong Barangay Binatagan, itong National Highway is accident prone area. Pero may mga ilan-ilan po tayong na nare-report dyan sa aksidente. Dahil na nga po, ma'am, sa mga kapabayaan ng kapwa natin na driver na di, ah, masyado silang ma, hindi nila, ma'am, na-observe yung forty-one thirty-six na di porke ganito ang sasakyan, di porke mga mabilis kayo. Kailangan po natin maghinay-hinay po.
Maswerteng minor injuries man sana ang sinapo kan biktima. Natulos man natawan asistensyang medikal kan City Disaster Risk Reduction Management Office kan Ligao. Matapos malapatan, tulos man ining ipigdara sa ospital.
Hindi kami nagsasawa. Kahit po, ma'am, sa social media po, nagpo-post kami, particular po sa mga drivers namin. Nagka-conduct po kami ng dialogue sa mga barangay na every time na mapunta po kami doon, pinapaalala na natin, ma'am, yung mga kababayan natin na driver na kung pwede man po, ganito, ganito. Sumunod po tayo sa lituntunin ng batas po, lalo na po, ma'am, sa forty-one na Republic, ah, sa forty-one thirty-six po, ma'am, na kung kayo nakainom, mas, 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 mas maigi, huwag na kayo magmamaneho. Kung kayo nakainom, mas maigi na manatili na lang kayo sa inyong mga tahanan. Kasi hindi natin mapipredict. Sila po, ah, for sure, sila posibleng fifty percent na ma-aksidente or maka-aksidente po sila. With regards naman po, ma'am, sa tanong niyo, ma'am, sa mga nagpa-park, ah, gayon, ganun din po, ma'am, ah, hindi man kami nagkukulang na kung sakali man sila ay humihinto or panandaliang paghinto sa both side ng mga biyahe ng kalsada natin, ay pinapaalala natin maglagay sila ng any warning device na para mapaalalanan yung mga paparating na sasakyan na yung sasakyan nila na ganito, may ganitong inaayos. At pangalawa, ma'am, ina-advise po natin sila na lalo na po yung may mga lighted place na kung pwede, doon sila sa may mga ilaw.
Maswerteng minor injuries man sana ang sinapo kang biktima, na tulos man na natawan asistensyang medikal kan City Disaster Risk Reduction Management Office kan Ligao. Matapos malapatan nin first aid, tulos man ining ipigdara sa ospital. Mientras tanto, sa parehong syudad, saro man na motorista ang naaksidente sa parte kan Barangay Paulog, pasado alas dose treinta nin maagahon kan pareho man na aldaw. Tulos man ining nirespondihan kan C D R R M O Ligao City na nagsapo ning malalang lugad sa saiyang lawas. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.